Mula sa mga kalye ng Quezon City, umangat ang isang batang may kakaibang kumpiyansa. Hindi lang scorer, kundi playmaker, leader, at inspirasyon sa court. Ito ang kwento ng journey ni Juan Gomez de Liaño. Mula U P Fighting Maroons, sa Gilas Pilipinas, hanggang sa Japan B-League, M P B L, at P B A. Ang kwento ng isang modern Pinoy baller na patuloy lumalaban sa bawat yugto ng karera niya. Pumasok si Juan Gomez de Liaño sa University of the Philippines Fighting Maroons noong U A A P Season eighty, twenty seventeen. Bata pa lang, kitang-kita na ang basketball I Q at confidence niya. Sa rookie year pa lang, nagtala siya ng eleven points, six rebounds, at three assists per game. At tinanghal bilang U A A P Rookie of the Year. Sa Season eighty-one, mas umangat pa siya. Nakasama si Paul Desiderio at Bright Okoti. At tinulungan ng U P na makarating sa finals matapos ang higit dalawang dekadang paghihintay. Si Juan ang isa sa mga puso ng team, agresibo, fearless, at may swag sa bawat galaw. Tinawag si Juan sa Gilas Pilipinas program. Naging bahagi siya ng Gilas Cadets at Lamero sa mga FIBA qualifiers at S A Y A B A tournaments. Dito, nakasama niya ang ilang P B A stars at future Gilas mainstays. Ipinakita niya ang husay sa pagset ng tempo, court vision, at composure. Mga katangian ng isang tunay na point guard. At sa murang edad, napatunayan niyang kaya niyang makipagsabayan sa mga pro-level guards. Matapos ang U A A P stint, tumawid siya sa Japan para sa B-League. Noong twenty twenty-one, sumali siya sa Earth Friends Tokyo Z, isang team sa B two Division kung saan siya unang naglaro bilang import. Doon, natutunan niya ang disiplina at pace ng international basketball. Nagtala siya ng twelve point one points, four point five assists, at three point nine rebounds per game. At naging isa sa pinakabatang Filipino import sa Japan B-League. Pagkatapos nito, nagtuloy siya sa Korean K B L tryouts. At sandaling naglaro rin sa mga international circuits. Isang patunay na hindi siya takot sumubok ng bago at mag-adjust sa iba't ibang sistema. Noong twenty twenty-four, bumalik si Juan sa Pilipinas at sumali sa M P B L para sa Marikina Shoemasters. Sa kanyang pagbabalik, agad niyang ipinakita kung bakit siya isa sa mga top talents ng bansa. Nag-average siya ng fifteen points, five assists, at four rebounds kada laro. At pinangunahan ang Marikina sa isa sa kanilang best season sa liga. Sa M P B L, muling nakita ng fans ang explosive playstyle na minahal nila noong U A A P days. Pero ngayon, mas mature, mas composed, at mas leader.
At noong twenty twenty-five P B A Season fifty Draft, natupad ang isa sa matagal niyang pinangarap. Si Juan Gomez de Liaño ay pinili ng Converge FiberX. Mula sa U P, sa Gilas, sa Japan, hanggang M P B L. Lahat ng karanasang iyon ang naghubog sa kanya para sa P B A stage. Ngayon, handa na siyang ipakita na hindi lang siya hype, kundi isang tunay na professional na handang dalhin ang kanyang game sa bagong level. Ang kwento ni Juan Gomez de Liaño ay hindi lang tungkol sa talento. Ito ay tungkol sa tiyaga, determinasyon, at paniniwala sa sarili. Mula sa pagiging batang baller sa Katipunan, ngayon isa na siya sa mga simbolo ng bagong henerasyon ng Pinoy basketball.